Magandang hapon, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Natapos na ngayong araw ang deliberasyon ng House Committee on Appropriations kaugnay ng panukalang five point seven six eight trillion peso national budget para sa taong twenty twenty-four. Ayon kay Committee Chair Ako Bicol Representative Elizaldy Co, sisimulan na nilang ihanda ang mga isusumiting rekomendasyon at amendments para sa plenary deliberation na sisimulan sa September nineteen. Nagpasalamat si Co sa mga kapwa mambabatas na tumulong maghimay at magrebisa sa bawat bahagi ng panukalang budget. Inaasahang maipapasa ng Kamara ang budget bago ito mag-break mula September thirty hanggang November five. Pinag-iisipan ng Department of Information and Communications Technology na amyendahan at gawing mas mahigpit ang implementing rules and regulations ng SIM Registration Act para bigyan ng dagdag na pangil ang nasabing batas. Ayon kay D I C T Secretary Ivan John Uy, kabilang sa pinaplano nila ay ang paglimita sa bilang ng SIM card na pwedeng iparehistro ng bawat isang individual. Kasunod dito ng pagkakakumpiska ng nasa isang bilyong piso mula sa mga e-wallet na ginagamit umano ng mga sindikato. Ayon kay Uy, pre-registered ang mga nakuhang SIM na binili mula sa mga lehitimong users o di kaya ay pinarehistro gamit ang pekeng pagkakakilanlan. Ang mga ganitong rehistradong SIM umano ang ginagamit ng mga sindikato sa panloloko. Nasa isang daan at labing walong milyong SIM ang nakarehistro, mas marami sa populasyon ng bansa na nasa isang daan at labing limang milyon. Dagdag ni Uy, nakikipag-ugnayan ng gobyerno sa iba pang otoridad para habulin ang mga scammer na lumipat na sa mga mobile app na hindi kailangan ng SIM card tulad ng Telegram, Messenger at Viber. Balita sa ibang bansa, patuloy na inaalam ng Department of Migrant Workers kung may mga Pinoy na naapektuhan ng malawakang pagbahang dulot ng bagyo sa bansang Libya. Ayon kay D M W Officer in Charge Hans Cacdac, nangyari ang mga pagbaha sa lungsod ng Derna sa silangang bahagi ng Libya, samantalang nasa kanlurang bahagi ng Tripoli ang malaking porsyento ng mga Pilipino. Sinalanta ng bagyong Daniel ang Derna noong Martes, kung saan gumuho ang maraming gusali at nagpalubog sa malaking bahagi ng syudad. Mahigit dalawang libo ang pinaniniwalaang namatay sa pagbaha habang nasa sampung libo ang nawawala. Ayon sa Embahada ng Pilipinas sa Tripoli, nasa isang libo't isang daang Pinoy ang nakatira sa silangan ng Libya na kabilang sa mga matinding sinalanta ng bagyong Daniel. Karamihan sa mga Pinoy doon ay mga nurse at clinical instructor. Ayon sa Embahada, maaaring makapag-ugnayan sa kanila mga Pilipinong mangangailangan ng tulong gamit ang kanilang hotline, email o Facebook.
Sa probinsya, pinag-iisipan ng lokal na pamahalaan ng Baguio City na singilin ang tinatawag na congestion fee ang mga turista at negosyanteng umaakyat doon. Bunsod dito ng patuloy na inirereklamong pagsisikip ng daloy ng trapiko sa lungsod dahil sa dami ng sasakyan, lalo na sa ibabang bahagi ng Session Road. Ayon sa traffic czar ng lungsod na si Januario Borillo, gagamitin ang makakalap na pondo sa pagsasaayos sa mga kalsada at iba pang proyektong pangtrapiko. Kabilang sa mga pinag-aaralan, ang pagbibigay ng libreng sakay sa mga electric vehicle para sa mga residente at turista. Noong nakaraang taon, inihain sa City Council ang panukalang maningil ng singkwenta pesos na multa sa mga motoristang galing sa labas ng Baguio na agad na sinuportahan ni Mayor Benjamin Magalong. Isinasaayos din ng Baguio ang isang smart mobility project na layuning mabawasan ang polusyon at pagsisikip ng trapiko. Tinatayang nasa limampu hanggang animnapung libong tao ang average na bilang ng mga tao na nasa mga kalsada ng Baguio araw-araw. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage, p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako po si Marita Moaje, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.